Magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Asec uh, Rafi Alejandro at ako po ay magbibigay update sa inyong lahat tungkol sa nangyayari or effects nitong magnitude seven point four and six point eight earthquakes na nangyari sa Davao Oriental. So ngayong araw po, kaninang umaga, nag-meet na po ang uh, N D R R M C through its uh, Interagency Coordination Cell, no? Nandun po ang ating uh, chairman, si Secretary Gilbert Teodoro Junior na namumuno nitong uh, A I C C natin. At uh, doon nga, napag-alaman natin na uh, apat na areas ang uh, sinisentro ng ating mga response, no? So unang-una, we have identified yung Manay, Davao Oriental as uh, the most uh, hardly hit based sa assessment natin, uh, which is ongoing by the way, dahil itong Manay po, Davao Oriental, eh, nagkaroon ng highest number of affected population, and uh, doon din po uh, nagkaroon ng uh, totally damaged yung kanyang uh, provincial hospital, no? Yung Davao Oriental Provincial Hospital ng Manay. So sirang-sira po ito. And then sa Mati po in uh, Davao Oriental, uh, medyo na-overwhelm po ang, ang mga hospitals doon at uh, yung mga marami tayong pasyente na uh, ina-accommodate outside hospital facilities, no? And then uh, tinitingnan din natin yung Pantukan, Davao de Oro dahil uh, marami pong uh, landslide incidents na nai-report doon. So base po sa meeting kanina, uh, may mga key issues po na dapat uh, tugunan, no? Unang-una, yung health system and medical response natin. So napag-alaman natin, non-operational po yung Davao Oriental Provincial Hospital in Manay and overwhelmed po ang hospitals in Mati and nearby, nearby areas. So kailangan po mag-establish tayo ng uh, alternative health facilities po or mga temporary medical tents or medical uh, facilities. So ito po ay ina-address ng D O H. And then uh, we need to expedite yung assessment and uh, repair of damaged hospitals. So kailangan na kailangan po ito gawin. And then we also need to expedite assessment and do immediate uh, repairs ng key uh, hospitals in Manay and Mati. So pagdating naman sa shelter, uh, relief and displacement concerns, kailangan po i-fast track natin ang pagbibigay ng mga provision and replenishment ng mga relief supplies tulad ng food and non-food items, mga tents, mga shelter repair kits, no? And then, uh, of course, uh, we have already mobilized the national stockpiles or logistic support, no? Dito sa Metro Manila, handang-handa po tayo magbigay uh, ayuda or tulong doon sa region na nangangailangan nito. So ang ating D S W D ay naka-standby po para magbigay uh, uh, tulong or mag uh, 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 replenish ng mga uh, food and non-food items. And then sa power and telecommunications naman, We need to accelerate full restoration and preposition or uh, activate response crews, no? Crews na mga uh, mag-ayos ng ating mga lines or uh, communication line and power lines. And then sa infrastructure naman and access, we have already mobilized D P W H uh, to ensure na clearing uh, and temporary restoration of critical access routes are made immediately, no? And then of course, conduct of uh, uh, review ng mga structural integrity ng other critical infrastructures to include bridges. Now in terms of uh, numero naman, so total affected barangays na po ay umabot na po na sa two hundred seventy-six barangays, or and it covers around one hundred twenty-two thousand seven hundred thirty-five affected families or close to four hundred seventy-eight thousand individuals. So marami pong uh, apektado talaga sa Region eleven. So umaabot po ng two hundred sixty-seven thousand persons. So sa Caraga naman, meron ding two hundred ten thousand two hundred seventy-two individuals ang affected doon sa Caraga. So meron po tayong uh, eighteen evacuation centers na bukas ngayon. Uh, this is as of uh, two P M So meron po tayong two thousand five hundred twenty-six families na nakatira ngayon or nasa loob ng mga evacuation centers. So marami po dito, sampu sa Davao Oriental, merong anim sa Davao de Oro, at meron din sa Surigao del Sur. So ang uh, total natin na tao or individuals inside E Cs ay umaabot na po halos eleven thousand individuals. So meron po tayong uh, assistance provided na po uh, ng D S W D. So ang D S W D natin nakapag-release na po ng one thousand seven hundred twenty-eight family food packs. Ito po, again, ay augmentation and uh, ano na lang, uh, dagdag doon sa mga na-preposition na dati, no? And then naka-release na rin po ng additional six hundred six ready-to-eat food and uh, other items, no? Umaabot na po halos isang libo. So total cost of assistance D S W D pa lang ay umaabot na po sa halos three point nine uh, million pesos po. Uh, in terms of uh, stockpile naman, uh, we have been assured that uh, there are enough stockpiles of uh, family food packs, no? Meron tayong halos two million uh, family food packs na naka-ready, and uh, standby fund, D S W D pa lang, six hundred sixty million pesos. So sa O C D naman, tuloy-tuloy ang koordinasyon na ginagawa at uh, ang aming administrador, si Usec uh, Cabreros, at kasama ng ibang uh, cabinet secretaries po ay nandun sa, sa Davao Oriental ngayon at ina-assess po ang uh, ang area, no, ang uh, mga affected areas. So so far, ang uh, report na kukuha natin ay talagang sa Mati and Manay, no? Uh, Davao Oriental ang pinaka nagrabehan. So in terms of uh, casualties, again, eight po ang reported sa atin, tatlo from Davao Oriental, apat Davao de Oro at may isa sa Davao City. Again, subject for validation and verification po yan. So again, uh, ang ating uh, panawagan po ay uh, meron pa po mga aftershocks. Kaya uh, we remind the public to, to remain alert, to stay alert, no? Uh, and follow instructions sa ating mga galing sa ating mga disaster managers, no? And uh, of course, uh, to stay calm. Yung uh, priority po natin talaga ngayon ay inyong kaligtasan. So we urge you to cooperate and uh, follow instructions dahil meron pa po mga aftershocks, no? Rest assured that all uh, government agencies are on the ground, making sure that the assessment will be done immediately, swiftly, and assistance will be provided or are being provided as we speak. So again, we have been instructed by our President, si President Bongbong Marcos, na to immediately carry out uh, response operations, relief operations sa mga area, lalo na dyan sa Davao Oriental and other neighboring provinces. So with that po, maraming salamat po, and we will give you further updates as soon as we obtain additional information from the field.